Ayan, hello mga kasari. Tayo ay maglilinis muna. Ayan. Linis muna tayo, umaga at saka gabi. Ayan, linis-linis. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Kamusta kayo sa inyong lugar mga kasari? Ayan. Ganito lang yung buhay natin. Paulit-ulit lang. Ayan, linis muna tayo para pumasok daw ang swerte. <laughs> Para pumasok yung swerte sa ating tindahan. Ayan. Kamusta kayo mga kasari? Ayan. Tayo ay magwawalis muna bago tayo mag-umpisa sa ating mga trabaho. Ayan. Unahin muna natin yung pagwawalis natin. Ayan. Habang nagwawalis-walis, ayan, may i-share lang ako sa inyo mga kasari. Ayan, sa mga gustong mag-umpisa ng tindahan na magtindahan, lalo na ngayon magpapasko. Ayan, kasi ngayon is September na. Unahin po muna natin yung location. Ayan, location muna talaga ang ating unahin. Kasi wag yung katulad dito sa akin is andito ako sa looban. Kaya para hindi nyo na danasin yung naranasan ko sa ngayon. Ayan. Mas maganda talaga lalo na pagka mag ano kayo, mag umpisa kayo, ayan, maisipan niyo mag-umpisa, mas maganda talaga yung nasa harapan kayo. Nasa daanan kayo ng tao, nasa daan, sa tabing kalsada, ganyan, sa mataong lugar. Ayan, diyan talaga magandang magnegosyo sa mga lugar na ganyan. Ayan, dito sa akin kasi is nandito ko sa looban, sadyain ng tao. Ayan, sa bagay matagal na ako nagtitinda. Nagtitinda dito. Yung iba talaga alam na may tindahan dito. Ayan, pero sayang din yung mga may dumadaan na tao is wala. Doon lang talaga sila sa nasa bungad lang talaga. Hindi tulad nung pag nasa bungad ka is yung mapapadaan na tao is bibili sa'yo. Ayan, malay ba nila kung may tindahan dito? Tsaka hindi ka na talaga nila sasadyain dito sa loob. Ayan, ganun. Ganun ang gawin yung mga kasari pagka plano nyong magtindahan.
Ayan. Siyempre, una location, pangalawa is ang puhunan. Dapat meron tayong puhunan. Sa ngayon, kailangan kung tayo'y mag-uumpisa, pwede na rin yung mag-umpisa ka sa paunti-unti lang muna. Pwede ka na mag-umpisa sa 15K. Ayan, 15 or 10K. Hindi na uubra ngayon kasi yung 5K eh. Masyado nang mahal ang mga bilihin ngayon. Sa pag 10K, pwede na. Pero ano na yun yung ipamimili nyo na yun. Hindi yung ano, hindi yung may gagastusan ka pa sa store mo, yung tawag dito, kailangan mo pa ng ano, yung ano na yun ha, yung puhunan na napamimili mo na ng paninda mo. Ayan, malinis na yun. Hindi na, kasi marami tayong pupuhunan eh. Yung sa mga soft drinks. Kung pwede naman huwag ka munang magtinda ng soft drinks, ganyan. Mag-umpisa muna sa mga kailangan ng tao, sa mga yung sa pagluluto-luto, ganyan. Ako kasi doon ako nag-umpisa eh. Pero ako dati, naisipan ko talagang magtinda is, nag-umpisa talaga ako sa 500 pesos. Ayan, totoo talaga mga kasari kasi nga nag-umpisa ako sa palamig tsaka tinapay ang tinda ko kasi dito sa, dati dito sa ano na yon, dito sa street na ito is may gawaan ng sapatos dito. Dito sila nagmimerienda. Ngayon kasi wala na. Doon ako nag-umpisa, juice, tsaka mga palamig, ganyan. Namuhunan ako ng 500 pesos. Hanggang sa napalaki ko, napalago ko talaga. Ayan. Pero ngayon, hindi na siya palago. <laughs> Parang iba na, iba na talaga ngayon. Kailangan, ang laki na ng ano ng pera ngayon. Ayan. Ganun ang gawin yung mga kasari. Mas maganda rin talaga na, ito sa akin kasi dito sa bahay eh. Kaya, okay lang din, libangan, habang naglalaba ka, nagtitinda ka, ganyan. Hindi yung kung uupa ka pa sa labas na paano magluluto, ganyan, isipin mo pa yung nasa tindahan ka, kung saan ka ba, sa tindahan o sa ano, di ba, yung ganun. Ayan, titingnan ko yan kasi baka mamaya tumigil <laughs> yung ano eh, yung pag-play eh. Ayan. Kaya chine-check ko rin yung cellphone ko. Ayan, ganun mga kasari kasi pag nangupahan tayo is ano din natin yung ano natin, yung oras natin sa pag, halimbawa, ang paglalaba mo, ang pagluluto mo, eh dito kasi sa bahay lang ako, bahay. Habang naglalaba, nagluluto, ganyan, naglilinis, nandito na ako sa tindahan. Ayan, kaya lang hindi mo naman talaga masasabing tindahan na parang tinda-tindahan lang ito. <laughs> Ayan, di ba? Parang tinda-tindahan lang kasi ganitong sitwasyon.
Ayan. Iba talaga yung parang totoong ano, parang totoong tindahan, di ba? Kaya itong sa akin, tinda-tindahan lang ito. Ayan, kasi bahay lang ito, ginawa ko lang talagang tindahan. Ayan, buti nga pumayag ang may-ari dati na gawin kong tindahan ito. Kaya lang naman kasi ano, kumuha talaga kami ng lisensya kasi hindi pwedeng magtinda-tinda ka dito nang wala kang lisensya. Bibisitahin ka ng mga taga ano dito, munisipyo. Kasi syempre, meron kang mga kaklase dito eh na nagtitinda, kaya hindi pwede yung mag-ano ka lang, magtinda-tindahan na wala kang lisensya. Ayan, mga ano naman ang nililinis ko, yung freezer kasi ang dumi na kaya niyan. Hindi na nalilinis, ayan. Kaya nilinis ko muna. Kaya sobrang init naman talaga. Kaya pawis na pawis ako dyan pagka ano, paglilinis na yan. Sobrang init ng panahon. Ayan. Wala namang ibang gagawa niyan kundi tayo-tayo <laughs> lang, di ba mga kasari? Ayan. Ganun talaga no, pagka, syempre pagka nangungupahan ka naman ng halimbawa ng sariling tindahan, yung sa labas, kailangan talaga ano, maaga pa lang, ganyan talagang doon ka nakatutok magbantay. Ayan. Ayan, tapos ko nang linisan mga kasari. Ayan, pati yung mga pusa naglilinis. Ayan. Ayan, pati yung isang freezer na hindi nagagamit is nilinisan ko na din. Ayan. Ayan, dumating kasi yung asawa ko kaya ano, nagmerienda muna kami. Ayan. Ayun lang mga kasari. Kapag ka gusto niyo magkaroon ng tindahan ngayon, halimbawa sa ano talaga kayo nakatira ngayon sa tabing kalsada is mas pabor sa inyo yung ganon, mas pabor. Ayan, teka lang, buksan ko lang yung ilaw, pinatay ko yung ilaw. Ayan, mas pabor talaga yung ganon. Pwede niyong subukan. Siyempre, mas maganda rin yung kumikita-kita tayo, ganyan, kahit paunti-unti, ayan. Depende lang kasi sa paghawak mo ng ano yan eh, ng negosyo eh, kung mapapalago mo o hindi eh. Ayan. Sa umpisa mahirap, pero pagka ano, masasanay ka na lang din eh, Maaano mo, malalaman mo kung ano yung mabili, ganyan. Yun ang bibilhin mo lagi 'pag kung ano yung mabili. Eh, mahirap, alam niyo ang pagtitinda is masarap na mahirap, ganyan, mahirap. Ang mahirap talaga kasi, wala namang ibang gagawa kundi ikaw, 'di ba? Ang kasarapan lang dun mamimili ka, ang gandang kukuha-kuha ka talaga, kukuha parang siyempre yun na yung pinakaano na ang gandang kumuha dun sa grocery. Tapos pagdating dito sa tindahan mo, ikaw pa rin ang mag-aayos nun. Ayan, siyempre wala namang ibang mag-aayos yan kundi ikaw din, ayan. Ikaw din ang mag-aayos ng mga pinamili mo kaya gano'n talaga, 'di ba? Ayan. Ayan, gano'n talaga pagka ano, pagka meron kang tindahan. Mamimili ka, tapos pagdating sa tindahan mo ikaw pa rin mag-aayos. Eh, siyempre hindi ka naman ano, eh, hindi naman yung ano yun, may alalay ka kaagad ay nag-uumpisa ka pa lang, 'di ba? Walang gano'n. Dapat ano, lahat ng hirap, puyat, tsaka lahat talaga ng pag-iintindi is mararanasan mo talaga yun. Eh, pero kung nagagaya-gaya ka lang, eh, hindi rin maganda, mas maganda talaga yung ano, yung gusto mo yung ginagawa mo, ayan. Pero kung sabihin mo na, "Ay, parang gusto kong magtindahan," ganyan, may pera ka naman, eh, may ano ka naman, eh, may puhunan ka, eh, ganyan. Parang parang ano lang, kasi nakita mo kay ganito parang ano, parang masaya siya, parang eh, siyempre siya gusto niya yung ginagawa niya, eh, paano kung ikaw magaya-gaya ka lang, eh, di walang mapupuntahan yun, hindi maganda yung gano'n. Kailangan pagka nagnegosyo ka, kapagka sa gano'n ano, tindahan ang ano, dapat gusto mo yung ginagawa mo. Oh, 'di ba? Kasi marami tayong isasaalang-alang diyan sa ganyan kasi nga tulad niyan, minsan nga hindi ko nga nagagawa minsan yung ma-maintain yung maaga ka dapat magising, ganyan. Maagang magising, <laughs> minsan tanghali na nagigising, oh, 'di ba? Isang dapat ano ka dun, i-maintain mo yung gano'n, 'di ba? Kasi pagka halimbawa kanina, halimbawa ngayon kanina nagbukas ka ng 6:00, bukas 8:00, susunod na araw tanghali na, gano'n. Hindi maganda kasi dapat meron tayong oras na 'pag 6:00 ang bukas natin, ay si ganito bukas na yun 6:00 gano'n, ay si ganito, ay paano pagka halimbawa nalaman nila 6:00 ka nagbubukas tapos pagpunta is sarado, "Ay wala yun ano na sarado pa yun," gano'n. Sarado pa yun, huwag kang pupunta dun sarado pa yun. Kasi siyempre mapapagod sila, 'di ba? Mapapagod sila kaya hindi na sila pupunta sa'yo, ganun. Kaya dapat talaga number 1 talaga is ang oras talaga ng pag-ano mo, pag-open mo at saka pagsarado is nakaano talaga. Pero dati sa akin ano, eh, nung may pasok nung nakaraan is ano, nakalagay kasi sa ano ko 4 AM, eh. Kaya nga lang kasi wala din, eh, pagka gano'n magtatambay ako ng matagal, magbubukas ako ng maraming ilaw. Tapos ang bibili naman is ano lang, hindi na, ngayon talaga 6 o'clock na talaga ang open ko. Kaya nga lang kasi sa 6 o'clock na yun is, lalo yung mga pang-umaga ng mga bata is ano, 6:00 ang pasok, wala na, nakapasok na sila, gano'n. Dapat talaga, tama talaga is 5. Kaya nga lang kasi hindi ako pwede ng 5 eh, kasi anong oras ako natutulog. Hindi ako pwede ng 5, hindi ko kayang 5 kasi pagka ano, nahihilo kasi ako. Ayan, yun din ang inaano natin, siyempre wag natin pilitin yung sarili natin pagka hindi kaya kasi tayo din mahihirapan. Ayan, ayun lang mga kasari yung konting share ko sa inyo sa mga gusto mag-umpisa ng magtindahan, lalo na ngayong malapit na yung Pasko.